Umiyak dahil sa mga bash? Hindi, B. Ba't ako iiyak dyan? Nung una siguro is nasasaktan ako. Kasi alam kong hindi naman sila totoo. Pero ngayon, B, go, i-bash niyo ako ng i-bash, B. Idamay niyo na lahat ng gusto niyo i-bash sa akin. Huwag lang yung pamilya ko. Minsan kasi parang once na pinatulan mo yun ng babash, ano sila eh, mas nagiging active. Siyempre, mga kulang sa pansin. Huy naman. Hindi, like, ngayon kasi sobrang manhid ko na eh, pagdating sa mga bash. Like, parang, okay, sige, bash na lang ako. Baka dyan kayo masaya, ganun. At least, napapasaya ko kayo, ganun. Yung mga pansin ng pansin sa ipin ko, ganyan. Bi, kung kayo pinoproblema yung ipin ko, ako din. Pero anong gagawin? Tinatrabaho, inaayos. Diba? Tsaka kahit naman na umayos to, kung basher ko kayo, basher ko kayo, forever na kayong ganyan. At huwag kayo mag-alala kasi hindi naman ako na ano, if ever na ibabash niyo ko, wala namang kaso sa akin yun. Yan. Basta wag lang yung family ko, wag lang si Dina. Doon talaga, hindi ko kayang tumahimik. Minsan pag may nag-aano kay Dina, sasabihin ko talaga, "Ay hindi, re-replyan ko yan." Tapos sabihin niya na, "Wag na, ganto, ganyan." Yun. Pero never ever nyo asahan na sa mga live ko is gagamitin ko si Dina. Hindi naman niya yung fame niya yung minahal ko sa kanya. Yung siya mismo, kahit di siya famous ngayon. Kasi, syempre, ano ka na? Hindi yan ano ha, hindi yan pakitang tao. Alam ni Dina yan. Hindi ko siya masyadong ini-involve.